Hi, Tay. Hello, good morning mga madlang people. Pauwi na kami, dala-dala ko na yung tatay ko. Ayaw niya, pero napilit pa rin namin. Tay, ayan oh.
Ano na?
Ha? Ayan, ayan ka. Ayan tatay ko.
Sino?
Wala, nag-vlog lang ako, tay. Dito ka, like layo. Nabitbit ko rin siya sa wakas, pero gumastos muna ako ng kulang-kulang one thousand.
Ah.
Kasi ayaw niyang maniwala. Ayan ha. Tatay ko. Medyo may katigasan na tulad na sa bata in town, kalooy. Ayan. Punta kami ng Malabon. Hi! Hello! Good morning sa lahat na nanonood. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Bebeth Gabasa. Yung isa namin kasama, simple lang, oh. Parang walang kasama. Ayan. Hi! Side view. <laughs> Hmm. Hello. Ayan. Masaya ako kasi nabitbit ko siya. Grabe, kagabi pa kami nag-negotiate na negosasyon namin na parang ayaw niya talagang sumama sa amin sa Malabon. Grabe ang aking ano, pakiusap sa kanya. Ayan ang tatay ko. Kung naalala niyo pa yung tatay kong nag-birthday nakaraan, nakaraan, nakaraang buwan, October one, two thousand twenty-three, nga nag-celebrate kaming dalawa lang sa kanyang ninety-fourth birthday. Yan ang tatay ko, bit-bit ko na. Kasi mayroon siyang ubo. Nilagnat siya ng almost four days. Tapos ngayon, pumayat. At uh, hindi walang ganang kumain. Kaya kagabi, napilitan kong pumunta dito. Mabuti na lang, nandito yung aking tagapagtanggol na si William Boyno. Yan yan kasama ko. Ayan guys, pasalamat tayo sa taong nagmamalasakit sa atin. Kung sino man yon, siya yung tagapagtanggol ko. Thank you very much sa iyo, William Bueno. Ayan guys, mga, mga anak ko, hello, handa nyo na pamasahe ko ha. Ayusin nyo. Alalahanin nyo yung driver ng taxi na kinuha namin sa, sa Grab. Pasalamat nga siya, mayroon siyang book. Diyan ang galing pa siya ng J M A, nagkataon lang. Kaya sobrang pasalamat niya na nakasakay ako. Kaya lang baka naman mamaya pagdating ko dyan walang pamasahe, yari na. <laughs> Yari na. <laughs> Yari na talaga, nagpasalamat pa siya. Yun pala, quits. <laughs> Grabe. Ayun, tay. Naantok ka, tay. Naantok ang tatay ko, guys. Hmm, ayan. Pasensya na. Dito na kami sa, ano na to? Ano to, love? Anong lugar na to? Molino?
Sakop na yata ang Bacoor to.
Ha?
Sakop na yata.
Bacoor. Pasensya na, wala akong alam sa mga lugar. Kasi medyo may katangahan ako sa mga lugar, ha? Wala, huwag kayong magalit sa akin. Ayan, homeowners. Ah, di ko alam kung saan tong parte na to. Ayan. Ayan ang aming sinakyan, ano? Nakagrab kami, social ang tatay ko. Kasi ayaw sumakay ng ano, yung pampasahero. Ayaw din niya magmotor. Ayaw niya lahat. Gusto niya aircon. Ayan. Tulog siya. Tulog-tulog lang tayo, ha. Huwag kang kukurap. Mamaya pagdating mo sa Malabon, yaya, yayain mo na naman ako pauwi sa Cavite. Ya, lagot ka sa akin. Hmm. Yeah. Ay, nako, wala pang pananghalian. Pero okay lang, guys. Basta makarating kami ng Malabon. Masaya na. Ayan.
Kanan eh. Service road yan.
Turo mo. Naka-Waze siya. Kaya lang sinungaling daw yung Waze. Totoo naman talaga eh.
Yan na yata.
Ayan, naka-Waze kami, oh.
Tulay na lang, pwede na dumaan doon.
Kaya lang hindi nagsasabi ng totoo.
Tulay ng tulay. Tulay sa Coastal Road.
Ayan. Ayan, tatay ko sumilip sa akin. Nakita niyo, guys. Ayan ha. Nakiramdam lang siya. Sabi niya hindi daw siya makakarinig. Pero alam ko nakakarinig to eh. Kunwari ng tatay ko eh. Tay, joker ka talaga ha. Sumilip siya lang. Oops. Ayan. Mga anak, ready niyo na yung mga pera niyo. Palapit na kaming darating. I-post ko na to parang marinig. <laughs> Ayan, thank you very much. Once again, don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Thank you. Paki-share and like and subscribe. Thank you very much. Have a good day.